Good morning mga breeder at welcome sa J M GameFarm. Tara, silipin natin yung mga late born ko at baka dito kayo hiyang at suswertehin. Tara! At good morning sa inyo mga kabreeder. Ngayon, ang aking ginagawa ngayon ay nagpapainit tayo ng ating mga sisiw. Ito po yung natural vitamins na ibinibigay natin sa ating mga alaga. Papakita ko lang po sa inyo. Ito po yung mga sisiw. Pinaiinitan ko po. five minutes. Okay na po yan. Ah, para lang matanggal yung lamig nila sa katawan. <laughs> Maganda po yan mga kabreeder. At sa nga pala mga kabreeder, baka gusto nyong magpahiyang sa mga palahi natin. Meron po ako dito mga late born. Yan. Siguro po mga twenty pieces po po yung pagpipilian nyo. Opo. Ah, pahiyang po kayo sa akin pang two hits o pang sali nyo sa mga timbangan, no. Papakita ko po sa inyo yung sample. Ito isang lazy rounded, no. Ito po yung sample. Ayan. Medyo maganda ang sukat nito mga breeder. Ayan. Saka ano na po, ah, bahaw na po yung kanilang pungos. Ayan. Ah, twenty pieces siguro meron tayong pagpipilian dito. Isang Kelso, light side. Ayan. Mas maganda sana kung pasyalan nyo. Pick upin nyo dito. Ayan. Ito, dark side ng Kelso. Ayan. Dark side ng Kelso. Ayun. Meron pa po tayo sa likod. Hindi ko lang po ito maiwan. Mamaya papasok ko to after kong mag-ikot-ikot dito sa unahan. Ano pa ba? Ito, lazy, ano din to? Lazy roundhead din to. Ito isang lazy roundhead. Ayan. Lazy roundhead, oh. Isang lazy roundhead. Ito golden boy. Straight golden boy. Ayan. Golden boy. Ayan po. Ayan. Nilagay ko na lang po sa sa ah, hindi na ito po nilagay sa brood stag. Stag na lang po ito. Sa isa ano ko. Crosses po. Nilagay ko na lang sa crosses. Lazy roundhead. Ito gustong gusto ko to. Hindi nito medyo hindi maganda yung buntot. Perfection Gilmore. Ito hindi to kasali. Ito Gilmore. Straight. Straight. Ito Gilmore. Ayan, Gilmore po yan. Ayan. Ayun po isang Perfection Cross Gilmore. Ayan. Ah, wait nga lang po. Pinupuntahan ng aso yung uh, sisiw. Baka makadali pa. <laughs> Iikot ko kayo sa kabila. Tapos update ko kayo dun sa kabila kung manukan. Kaunti na lang po yung laman dun kasi late born po yung nakalagay. Na sold out na po yung national natin. Nilipat ko na dito yung mga late born. Ayan po. Wait lang po, papasok ko lang. Pasok na natin to. Baka madali pa ng doggy-doggy. Okay na ba ang init nyo? Okay na. Siguro, mga five minutes na siguro yan.
Ayan guys, nandito tayo sa likod ng aking bahay. Ito yung likod ng manukan natin. Ayan. Marami pa po tayong late born dito. Lagaw na ng buko. <laughs> Ayan. Huwag niyo na pong pansinin yung itsura ko. Ano, pasama ng pasama. <laughs> Ito guys, iikot ko kayo. Ang init ah. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Sana makita nyo ng maayos yung mga manok natin. Siyempre sa mga papasyal, discounted kayo. <laughs> Kasi namasahe kayo, naggasolina kayo. Ah, mas gusto ko kasi yung pick up sa manukan para mas makapamili sila ng ayos. Yan, baka po may gustong magpahiyang sa inyo. May mga late born po ako dito. Yan. Ah, baka po may papasa. Ito po, tingnan po natin. Yan. Ito po ay uh, crosses. Ayan. Boston Gilmore po ito. Ah, uh, sweater Gilmore na pinasukan ko po ng uh, Boston. Ayan po. Teka lang po, ayusin po natin. Hindi po kasi makita. Ayan. Hindi po masyado makita yung manok. Yun, lumabas na. Ayan po yung manok natin, guys. Sa mga mapapaibig, yan. Ayan. Kung magkano mga breeder, yung regular price natin is five thousand sa mga crosses natin. Pero dahil December ngayon, ipa four five na lang natin. Tapos discounted pa yon pagka pick up dito. Ano po? <laughs> Yung four five discounted pa. Ito perfection, wala pa pong may-ari nito. Di pa rin pa rin naman po ako nagpo-post mga, mga manok natin, kaya marami pa po tayong pagpipilian. Ah, bali itong isa pala to, mga guys. Ito guys ay order na sa atin ni Hatchdome, taga Tagaytay po siya. Ayan, nagpasabay din po siya kay Buddy Ruel. Bali kumuha rin siya sa akin. Ito available pa po ito. Ay, against the light. Perfection Gilmore. Ayan. Feather picking po kasi ako kaya late po yung mga buntot. Ayan po. Pero nito, itong next year na to, iingatan ko na po yung mga buntot kasi ang hirap po. Ang hirap pong ng ano, ng masama yung buntot. Di ko po maipost agad kasi syempre kailangan quality yung makita ng mga buyer natin para bumili sila. Ito, sweater Gilmore po ito. Ayan po. Ah, mid to high lang po ito, hindi po kalaki ng manok kasi nag-adjust po tayo. Kasi nung nakaraan, ah, puro hanap sa atin, puro mid to high. Minsan mid station pa nga, mid station pa nga yung gusto nila, kaya nag-adjust tayo. Ayan. Tapos ito, order na rin po ito ni Hatchdome. Taga-Tagaytay po siya. Ayan po. Yung Perfection Gilmore. Ayan.
Kita niya po yung galaw nito kaya po nagustuhan niya. Sa my day ko po, tapos pinasa ko sa kanya. <laughs> Ayun. Dalawang piraso pa lang po yung babawas dito kasi di ko pa nga po napopost. Ito isang straight golden boy. Ayan. Straight golden boy. Ayan, ganito lang po yung mga gusto kong sukat na isali. Para sa akin po ha. Pero sa inyo, magkakaiba naman tayo ng gusto. Ito po, gusto kong sukat lang. Hindi mababa, hindi mataas. Ayoko po ng sobrang taas. Ito po, Kelso. Ito po ay Abayer Kelso. Wine red. Dalawang kulay po. Meron pong light side. Ganitong ganito po yung kulay na ipinanalo natin sa six tag. Ah, ayun, ayun nga pala mga breeder. Ah, sumali tayo sa six tag. Dun sa alas ng Gradas. Naka four points po tayo. Opo, naka four points po tayo. Ang galing po nung handler natin, napagalaw niya talaga ng maayos yung manok. Talagang, kung pwede ko lang i-upload dito, talagang nakaka one hit yung isa. <laughs> Yung Kelso natin naka one hit eh. Ah, hindi naman one hit, kumbaga isang patama. Ano, alam mong manan- panalo na. Ano? Ito, tingnan nyo tong isang to. Yan, isang Perfection Gilmore. Ayan. Tapos kumuha tayo kay Buddy. Ayan, Golden Boy. Pang, ay, hindi kita. Golden Boy, pang refresh. Pang refresh. Straight comb. Ayan. Mayroon pa tayo dito. Okay, wait lang po. Pasensya na po kayo, maalog. Ang dulas po kasi ng daan. Ah, ito. Perfection sa Gilmore din to. May napapansin lang ako dito. Medyo may umbok ng konti yung kanyang likodan. Yan, may umbok. Pwede naman pag-usapan yung presyo. Huwag lang sobra-sobra. <laughs> Ano po? Ayan po, yung ating mga alaga dito. Bar, doon sa kabilang manukan, meron pa po ako doong apat. Apat na. Yun, na manok. Ah, meron pa dito eh, mga twenty piraso pa yata to. Kulang-kulang twenty. Uh, siguro mga twenty nga. Meron pa kasi ako doon sa kabila. Ah, baka bukas ko na i-update yun. Tapos meron nga uh, inbreed na gal. Galing sa B N B Game Farm. Ayan. Gal. Ayan. Ito yung gal natin. Ah, uh, bumili ako nito kasi uh, marami naghahanap. Kaya lang mga breeder, medyo pricey yung butcher. Medyo mataas yung, siguro mataas ng konti dun sa magiging broodstock nito. Mga breeder, yung inahin nito galing kay Buddy, butcher din. Ah, straight breed din. Ito yung nga pala yung ating ah, battery cage. Pasensya na po kayo, medyo madumi kasi luma na po yung nagamit kong plastic. Pinaglumaan ko lang po. Ayan po. Gilmore po ng A A J. Gilmore po ng red. Eh, ito naman po red line. Pero ito authentic A A J. Ito red line lang. Ito authentic Sabong Pinas.
Butcher. Ang um, Jerry Jenkins Kelso, regalo po sa atin ni Sir Larry Ramaya Game Farm na puro imported yung materyales. Ito naman po isang butcher din. Galing din po kay paring Idol Ruel Amano. Tapos isang Gilmore. Ito po galing sa E C C. Maganda po yung mga nilalabas nito na inihahalo ko po sa sweater. Ito naman po, uh, sweater Gilmore. Yan, gagawa po ko ng crosses sa Kelso. Ito yung ating pumpkin na medyo matanda na. Pero ginagamit ko kasi sobrang ganda maglabas. Tapos umi-score din po ng maayos. Perfection, straight breed, at meron siyang itlog. <laughs> Ito, tornado, regalo sa atin ni B N B. Pasensya na po kayo, madumi po yung likod. Ito po isang S B R, kinokross ko po ito ngayon sa tornado. Ito yung possum sweater na nag-iisa na. Nag-iisa isang possum sweater na to. Yan. Ito naman po yung S B R uh, ng Jed Game Farm. Tapos Majestic Dome, medyo lugon na po pero ginagamit ko po. Majestic Dome. Yan. Gusto ko po kasi magpalabas ng itim na bulik. Ayan po. Ayan mga breeder, gustong gusto ko yung galaw nito. Itong bulik na to. Oh, ito pala yung tornado. Ah, hindi pa masyado kita. Mamaya papakita ko sa inyo. S B R. Ito, regalo sa atin ni Buddy. Regalo sa atin ni Buddy to. Yung S B R. Pinarisa natin dalawa. Ito naman yung uh, Lazy Roundhead. Kinoros natin sa mga Gilmore. Kasi maliliit yung Gilmore natin na inahin. Ewan ko ba't maliliit. Pinares natin dito. High station kasi to. Malaking manok, malaking buto. Kaya dito ko siya pinares kahit tingin ko magdudumi yung paa pero okay lang. Basta maging balance lang yung sukat nila. Ah, ito yung ating tornado. Hiram ko lang to mga ka-breeder. Palakadin natin. Hiram ko lang to. Two times winner na. Hindi siya kita. Two times winner na to. Kaya hiniram natin. Ayan. Two times winner na po itong tornado na to. Hiram lang po ito. Yung sa kaibigan natin. Tapos, pasensya na kayo sa video. Medyo maalog. Ay, tumago pa. Ito naman yung ating... Wait lang po sir ha. Wait lang po mga breeder. Nagtatago kasi. Ito naman po yung Aber Kelso natin. Ay, ayaw talaga magpakita. Ay, ang dilim naman. Wait lang. Ito yung Aber Kelso natin na brooch tag. Tinira na po natin to. Ayan, nagustuhan ko yung sukat niya. And then, syempre yung simpleng galaw. Ayun ang mga gusto ko. Simple lang. Ito pala, available pa pala to. Guys, available pa po ito. Isang sweater Kelso. Ito maganda ang sukat. Sweater Kelso. Saka di po siya showtime na manok. Pero makikita nyo siya, umaangat, matalinong lumaro. Ayan. Hindi po siya showtime na katulad ng perfection. Yung perfection natin. Perfection natin talagang ano, bigay na bigay yung palo, angat baba. Ayan. Talagang Pukpukan. <laughs> Pero yung mga Kelso natin, gagaling dumiskarte. Papakita ko pala sa inyo yung mga winner natin sa four stag, eh sa six stag. Bali, apat yung nakalusot. Kaya papakita ko sa inyo. Konti lang yung mga sugat-sugat nila. <laughs> Magagaling silang umilag. <laughs> Ah, wait lang po. Kukuha lang po ang tripod para mapakita sa inyo. Ayun guys, papakita ko sa inyo yung unang kalahok, <laughs> yung Aber Kelso. Galing ng ginawa nito. Ang katunggali natin doon ay si, ano nga ba ang pangalan? Attorney Tumpalan. Yan, bigatin yun guys. Pamalag yung ating alaga. Uh, hindi ko naman pinagyayabang pero proud na proud po ako kasi alam nyo na mga breeder, hindi naman tayo kilalang manok pero kilalang manukan pero kaya pala. Kaya palang sumabay. Basta may handa lang na maayos kasi ano, may nakilala akong handler na marunong sa timbangan na yan. Nag-try tayo. Pero hindi po ako yung <laughs> pumusta doon. Bali, meron po akong isang kaibigan na, na nagregalo sa atin ng claret. Uh, salamat nga po pala sa tiwala niyo sir sa akin. Uh, binigyan niyo po ako ng isang pair na claret. Tapos tinatangkilik niyo po yung mga palahi ko. Tapos binibigyan niyo pa po ako ng pagkakataon para mapasali yung mga alaga ko sa mga ganyang uh, exam. Yung six tag na yan. Uh, hindi ko po akalain na hindi ko po akalain na may magtitiwala sa atin ganun kasi kita niyo naman po yung pinagsimulan natin. Talagang <laughs> kumbaga mga breeder ay talagang tatawanan talaga. <laughs> Pero ngayon po nakaka-adjust na tayo. At uh, ayun, dahil balik vlog na tayo, sisikapin ko po na araw-araw makapag-vlog. Kasi may mga tao din na din pala nag-aantay sa atin, yung nanonood sa atin na gustong matuto, gustong malaman kung paano ginawa ko. Kaya sisikapin ko po. Uh, bali matagal na yung <laughs> usapan natin. Papakita ko na po sa inyo yung isang winner natin. Ito yung nakatunggali ni uh, Engineer Tumpalan. Wait lang po. Ay, attorney, attorney Tumpalan pala yata yun. Hindi yata engineer. Ito mga breeder, yung ayan, Aber Kelso. Yung sinali po natin. Ayan. Ito po yung simpleng galawan lang. Pero alam niyo yung mga breeder na hindi naman showtime sa bitaw. Tapos nung sinali natin talagang ang galing po. Ayan po. Pasensya na po kayo, hindi ko masyado mapopokus kasi ang likot ng paa niya. Ayan. Bali nasa recovering area pa lang siya, hindi pa po siya napapakording. Kasi po ay meron siyang kaunting galos.
Nag-iingat po ako sa mga salita kasi sumahod na yung YouTube natin, baka mapospon pa yung mga susunod. Ayan po. Ayan. Papakita ko naman po sa inyo yung uh, yung second fight natin, hindi nagwagi. Yung third fight naman po, papakita ko sa inyo. Uh, yung third fight po natin, ang kalaban po natin na hindi ko na po babanggitin. Kapwa balager po natin, yung kaibigan po natin. Hindi ko na po babanggitin yung pangalan uh, para makaiwas po tayo. Ano po? Pero proud po ako sa mga alaga natin, kaya po sinasabi ko sa inyo na nanalo po sila. Uh, hindi ko naman po binabanggit yung pangalan para magyabang uh, ng mga kalaban natin, para magyabang. Kasi mga breeder, proud lang po talaga ako kasi nakaka-proud talaga na manalo sa ganong sa ganong kalaking event. Ayun po, wait lang po, papakita ko po sa inyo. Ito po mga breeder, isang sweater Gilmore. Ayan po. Straight comb po siya, na dirty pit. Ayan po. Galing po nito mga breeder. Ang ganda po ng buntot. Alam nyo ba mga breeder na ito, bago namin napili, wala siyang buntot. Tapos, si Sir Chan, ah, yung, opo, si Sir Chan, yung nagtitiwala sa atin, ah, medyo <laughs> alanganin kasi wala talagang buntot mga breeder, talagang totoy na totoy pa yung buntot. Kaya sabi ko, sir, malayo-layo pa naman yung ating sasalihan. Tinan po natin. <laughs> At ayun nga po, hindi po tayo binigo ni buntot. Ito po mga breeder ay siguro, ah, ipapaalam ko lang po sa kanya, kay Bossing. Kasi, itong mga to kasi, ah, sa kanya na to. Kasi bago to isali, binayaran niya po sa akin. Kaya sir, maraming maraming salamat. Alam niyo ba sir na dala-dala niyo pa rin yung pangalan ko kahit sa inyo na to, kasi ako yung humarap dun sa sa mga sa ano sa exam natin na nakapasa naman <laughs> tayo. Ah, salamat po talaga sir. Ah, utang ko po sa inyo yung malaki pong utang na loob ko sa inyo. Ayan. Ganda po nito. Gagamitin ko po ito pag naka-recover na. Siguro po late burn or off season. Ah, pwede rin po siguro sa ano, sa off season. Ah, bigyan natin siya ng mga inahin bilang regalo. Lahat po ng winner dito bibigyan natin ng regalo. Ayan. Papakita ko naman po sa inyo yung pang lima kasi yung pang-apat di po hindi po nakalusot. Ito mga ka-breeder, sweater Gilmore lang din po. Sweater Gilmore din po. Yan, madilaw po, na dirty pit din po siya. Yan, wala po siyang galos kundi sa paa. Ayan po. Matindi rin po yung nakatunggali nito mga ka-breeder, talagang ang tagal po bago maumpisahan. Kasi <laughs> ano po tayo, hindi tayo kilalang manukan, dihadong dihado, wala po halos sumama. Kaya ito. At nga pala mga ka-breeder, nagpapasalamat pala ako kay Buddy kasi kulang po yung pang minimum namin, lahat po kulang po talaga. And hindi naman niya nakita yung mga galaw nito. Hindi po nila nakita yung kung anong itsura ng isasali namin. Chat sa akin ni Buddy. Siya nang bahala sa kakulangan. Kaya nakasali po kami. Uh, ayun, maraming maraming salamat po sa mga tumulong sa atin. Lalong-lalo na kay Sir Chan, kay Buddy Ruel. Ayan, na nagpuno ng kula- kakulangan natin. Ayan po. Hindi naman po tayo talaga laban. Pero dahil nga po sa mga kaibigan natin, eh natutulungan po nila tayo na hindi na po tayo nabunot bulsa. Ayan po. Siyempre, pag ganon, extra effort na lang po. Kasi hindi na nga po tayo nabunot ng pera sa bulsa natin para sumali. Kailangan po natin mas dindihan yung effort. Ayan. Para sa mga nagtitiwala sa atin. Ito po, Sweater Gilmore. Ah, broodstag na po, ah, broodcock na po ito. At rinegaluhan ko siya ng maraming babae. <laughs> At ayun pong pang lima, ay pang anim. Ah, ano po, yung may-ari mismo ng sinalihan namin yun na nakatunggali namin. At talagang matindi yung bakbakan na nangyari, kaya po medyo hindi po maganda yung kalagayan niya. Kaya siguro hindi ko na lang po ipapakita sa inyo. Pero buhay po siya, buhay po siya. At pinare-recover ko. Hindi lang po siya makatayo kasi nagsya po lang po <laughs> sila. Mahaba po, tinubos yung tigisan nilang magazine. At swerte natin, nakailag siya sa mga patama ng isa. Kaya lang po, dahil nga po ganun yung style niya, eh, nagkasugat din po siya. Ito po, yung Sweater Gilmore. Ayan. At sasamantalahin ko na rin po pala yung pagkakataong ito para magpasalamat sa mga tao na tumutulong sa atin palagi. At sa saka ano, blessing po kasi lagi sila, laging nagbibigay si Lord ng tao na tutulong sa akin. Uh, kaya naman yung mga taong yun talagang pinapahalagaan ko. Tumatanaw po ako ng utang na loob sa kanila. Talagang kung maaari, one hundred percent ibigay ko lahat yung effort ko para sa kanila. Saka ano, hindi hindi ko po sisirain yung tiwala nila sa akin. Talaga pong kahit po mahirap na sumali sa mga ganon, uh, susubukan ko po pa rin. Kasi may nagtitiwala sa atin at talagang tinutulungan tayo. At saka maraming maraming salamat nga pala sa Buddy. Kay Buddy Marvin sa Tumango. Uh, kung di nyo kilala siya, siya yung taong nagpaluwag sa atin para makabili pa ng extra tipi doon sa isang manukan natin. Bali Buddy, uh, update ko lang. Uh, after siguro itong ma-sold out, siguro makapag sulong ako sa iyo. <laughs> Kasi pinaluwagan niya tayo mga breeder. At ayun, siyempre, kailangan natin bayadan. Siyempre, pinaghirapan yun sa abroad. Ayan. Tapos, kahit na meron siyang ibinigay sa ating pera, uh, ano, naghulog pa rin siya ng pera para daw makabili siya ng broodstock. Sabi ko, kahit wag na, wag na siya mag, ano, bawasin na lang natin doon sa pera. Ayaw niya. Gusto niya mag, ano muna siya, magbigay sa akin ng pera. Kaya, eh, tinanggap ko muna kasi <laughs> alam niyo mga breeder, wala tayong trabaho. Manukan lang talaga. Pero yun, dun sa mga nagpaluwag sa atin, inuutay ko po yung bigyan, bayadan. Kasi syempre, sayang yung tiwala kung di na tayo magbabayad, ano. Kasi mga breeder, ayun yung unang-una kasi importante. Huwag tayo sumira sa usapan ng ng mga kaibigan natin. Kung, kung hindi mas eksaktong araw or date, mag-update tayo. Matuto tayo mag-update. Uh, sabihin natin yung ganito ganyan. Pero kailangan desidido talaga. Talagang nasa puso natin na kailangan ganito bayaran natin para kung dumating man yung pagkakataon na hindi kailangan na ulit natin, makakaulit tayo. Pero sana hindi na tayo makahiram sa kanila. O sana hindi na tayo, hindi na nila tayo paluwagan at dumating yung time na tayo naman yung magpaluwag sa iba nating kaibigan. Hindi man sa kanila, sa mga tumulong sa atin, kasi alam naman natin, hindi naman, hindi naman nila kakailanganin kasi mga maayos ang buhay nila. Pero kung ano man yung may tutulong ko sa kanila, ah, nandito ako, mga buddy, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Uh, dun sa mga kaibigan natin na nangangailangan din, na lumalapit sa atin, minsan napapahindian natin dahil dala po ng ano, wala po tayong trabaho. Tapos pinagkakasya po natin yung budget natin dito para sa pang-araw-araw, tapos sa pangmanuan natin. Apo, kaya pero pagka naman meron talaga mga breeder, hindi sila nagdadalawang sabi sa atin, ano. Ay ayun, nagkadrama na naman tayo mga breeder. Paano? Hanggang dito na lang. Ah, nga pala, maraming maraming salamat nga pala kay Wings of Valor Game Farm sa suporta at tiwala na binigay mo sa akin. Ah, isa ka sa mga breeder na nakikita ko na aangat kasi suportan nyo mag-asawa, pamilya mo, tapos ikaw ang hilig mo sa manok, suportan nyo mag-asawa, sa, sa, ang kayong partner, tapos pamilya nyo. Tingin ko mga breeder ang alwa ng ano nila, ang alwa ng pag-asenso nila. Uh, good luck sa'yo, Wings of Valor of Game Farm. Uh, maraming maraming salamat sa suporta mo sa akin at tiwala. Uh, alam nyo ba nung dati, sumali tayo sa Force Tag, na zero po tayo. Hindi ko naman po nilihim yun. Talaga sinabi ko sa kanila na unang sali natin ng ganong event, uh, hindi po tayo nakapalag. Uh, ngayon po, uh, syempre nanalo po tayo. <laughs> Eh, ano din po, yung proud po tayo. Kaya sinabi ko rin na nanalo tayo. At yung sa mga nagtiwala sa atin na hindi bumitaw dahil nasiro tayo doon, maraming maraming salamat. Na-appreciate ko po na sabi nyo sa akin, normal lang na mangyari yan sa isang manukan na masiro. Ang hindi normal, pagkatapos ng laban ay umayaw na at hindi na nagpatuloy. Ayun po ang hindi normal. Pero yung nagpatuloy, tinanggap yung pagkakamali, pagkukulang, nag-adjust, at uh, bumangon, ika nga, bumangon ulit sa pagkakadapa, eh, ayun po yung normal na dapat ginagawa natin. Saka, ayun mga breeder, medyo mahaba na yung video. Pero okay lang siguro kasi matagal-tagal naman tayo hindi nakapag-vlog. Ayan. Bali, paano? Uh, sa susunod ko na lang i-upload yung isa kong video doon sa kabilang manok, ano? Kasi papunta kami ng bayan ni Missus kasi last Friday, mamimili daw siya. <laughs> Ayun mga breeder, salamat sa panonood at pagsuporta. Uh, bali mga breeder, nakasahod na tayo sa YouTube at maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta at pagtangkilik sa J M Game Farm. Uh, tayaan niyo po mga breeder, magre-regalo po tayo. Uh, wag lang po muna ngayon, ayoko po magregalo ng ano, Nang hindi po maayos. Sa susunod po, yung national natin, pag magandang maganda yung buntot, dadalhin natin yan, ibibigay natin sa inyo. Ano? Dun sa mga hindi nag-feather picking, para naman pagpunta ng manok sa inyo, talagang galing to kay Boss J M, oh, di ba? Para naman ano, maging proud din yung mga supporter natin. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa panonood at see you soon sa next episode ng J M GameFarm. Alright, maraming salamat po.